What's up mga kamaster? Magandang araw po sa inyo. So nandito po sa tayo sa dagat ngayon, no? Sa Magay, Compostela. Yan, nakikita po niyo na blue na bangka ay yan po yung gagamitin natin, no? Padagat tayo mga kamaster. Yun, no? Yan. So makikita niyo po yung karagatan ng Magay. Yan. Yun, no? Shout out po pala sa kaibigan ko na si Denver Mayol at sa kanyang pamilya. So puntahan po natin yung bangka, no? Nailagay ko na po yung ating mga kagamitan dito. Yung yapak at saka yung mga gamit natin na isinilid sa plastic. Yan. So, ayan. Nandito na po tayo sa ating spot mga kamaster. Malapit lang sa dalampasigan. Pero may marami kang mahuli dito kapag ikaw ay nagsisipag. Ayan. At saka kay Noy Miguel Andrade, Andrade's family. Ayan. Shout out po. So diring dapita mga kamaster, magpakita sa tadiri gamay aron makitaan po ninyo ang kanindot sa dagat karon. Ayan. So ayan mga kamaster, no? Maganda po yung panahon ngayon. Ayan. Kita niyo po yung maganda. Pogi po. <laughs> So ayan mga kamaster, no? Nakahuli na po tayo ng pakul o pugot sa amin. Pugot o pakul. Yan po yung tawag sa isda na po ito mga kamaster. Ano pong tawag sa inyo nito mga kamaster? Kung meron po sa inyo nito, shout out naman sa inyo dyan. Kung nakahuli na po kayo nito mga kamaster. Iyon, no? Yan.
Ha?
So nandito po pala yung aking kaibigan, no? Tinuturuan ko din po siya na paano magbugsay o gamitin itong sakayan.
Wa.
So meron pong isang sakayan o bangka.
Pakol. Pakol ba pakol?
Yan yung ginagamit niya. Ayan.
Na, lupiga na. Lupiga na si Kevin ay. Si Kevin, lupiga na. Ato lang kayo to part, ha? Ato lang kayo dito. Ato lang kayo dito. Nang may fishing. Ano ba? Oh. Higot lang ka.
Fifteen minutes later.
Marami po salamat sa ating Panginoon ha, sa biyaya ng karagatan. At sa inyo mga kamaster, marami pong salamat sa walang sawang pagtangkilik sa aking mga video. Ingat po kayo lagi. God bless.